So yun mga paps, na-drop na natin dito si ma'am sa Sugo at sisibakin na siya. <laughs> Sisibakin na si ma'am. Kaya enjoy ma'am sa sibakan. <laughs> Libreng sakay, libreng sakay pa SM Fairview. Libre lang oh. <laughs> Papunta ka ng SM Fairview? Saan? Ayaw mo? Sige. Libreng sakay, ayaw nila. <laughs> Ayaw nila. Ayaw, libre. Libre, libreng sakay ma'am pa SM Fairview. Papunta ng SM Fairview ako. Ayaw mo? Ikaw? Libre lang, libre, libre, libre. Libre na, libre na, libre na, libre na. Libre na, libre lang, libre. Tay, pag ganun ka? Pasaan ka? Saan ang uwi mo?
Bulacan po ako.
O, sakay kita hanggang SM Fairview, libre lang. O, tara.
Mahintay pa ako.
Ha?
Hintay ko pa yung kasama ko yung sir ko.
Ah, doon ka sana sakay sa ano, sa SM Fairview. Ayaw mo? Ah, okay, sige. Sige, tay. Libre, libre sakay, libre sakay, libre. SM Fairview, libre. Ayaw, SM ka? Ikaw, pa SM ka? Pa SM Fairview ka? Ha? Hindi. Libre lang. <laughs>
Sa akong bayan.
O di, sakay ka na lang sa may SM, pabayan.
Parehas lang, meron din dito.
Ah, meron din. <laughs> Sige, sige. <laughs> Sige. Libreng sakay, libre, libre. Libre na, libre. Libre na to. Bihira lang maglibre ako.
Dalawa, dalawa, lovers.
Oh, libre. Libre na. Libreng sakay SM, libre, libre.
Ayaw mo? Libreng sakay pa SM. Libre, libre na lang, libre. Pupunta kayo? Kayo? Magkasama kayo? Sayang, libreng sakay pa SM. Ha? Dalawa kayo eh, no? Simulang. Wala. Hindi tayo nakakuha ng libreng sakay. Hindi, mga puro papunta kasi ng ano. Yung iba papunta ng Dahlia, yung iba naman papunta ng Novaliches. So, wala tayong mayaya. Papunta ng SM Fairview, libreng sakay mga paps. Panghabang buhay na ito. SM, libreng sakay. SM. SM, libre na lang kuya. Pa SM. Ikaw te. Te, pa SM. <laughs> Libre, libreng sakay. Libre na ang sakay. Libreng sakay, libre, libre. <laughs> Libre na nga lang. Paps, libreng sakay pa SM. Pag ganun ka? Pag ganun ka? Pag ganito ka? Pag ganito ka kako?
Oo.
Libreng sakay sa SM, dali.
Alin?
Libreng sakay ka ako sa SM, pa SM. Pag ganito ka ba?
Basta muna.
Ha?
Pas muna pa daw ba ako eh.
Ay, paano? Puro yung mga naalo ko, puro pa ganito, puro papunta ng Novaliches. <laughs> Pauwi na kasi ako, din na ako sa may SM. Kaya, nag-aalok ako ng libreng sakay. <laughs>
Boss, saan kayo boss? Saan po kayo? Saan po kayo? Ay, inspector.
Ah, sige, sige. Sige.